Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Mangyayari na nga ang dapat mangyari. Magwawakas na ang kwento ng buhay ni Bubbles. Magagawa ni David at ng tauhan niyang si Bullet na makatakas dahil kinuyog sila ng mga tao sa lugar nila Bubbles. Pati si Celso ay babawian din ng buhay dahil pagbababarilin siya ni David. Kitang-kita ni Tanggol ang pangyayaring ito. Kaya naman hindi magdadalawang isip si Tanggol na tapusin si David. Agad niya itong binaril at lalapitan niya ito at babarilin ulit. Kaya siguradong magkakagulo sa mansyon ng mga Montenegro kapag umuwi ng mag-isa si Bullet at hindi nito kasama si David. Siguradong galit na galit si Ramon sa nangyari sa impostor niyang anak. Ngunit ano kaya ang magiging reaksyon ni Olga kapag malaman niya na ang pakay ni David at Bullet ay para paslangin ang babaeng nagngangalang Samantha? Siguradong agad na aalis si Olga para puntahan si Bubbles. Ano kaya ang magiging reaksyon ni Olga kapag madatnan niyang wala ng buhay si Bubbles? Magagawa niya pa rin kayang isisi kay Tanggol ang lahat? Samantala, pagkatapos ng kaguluhan na ito ay doon natitira si Tanggol sa kanilang hideout kung saan kasama niya ang kanyang mga kaibigan at sila Supremo. Maraming trabahong naghihintay sa kanila dahil agad na may ipapagawang misyon si Senyor Pakundo sa kanila. Si Tanggol ang mamumuno sa kanilang grupo. Dito ay magiging abala si Tanggol para magpayaman at magpalawak ng impluwensya at nang sa ganon ay maprotektahan niya ang kanyang mga mahal sa buhay. Ayaw niya nang maulit ang nangyari kay Mokang at Bubbles na dahil sa kahirapan ay pareho silang namatay. Darating ang panahon na magiging kalaban ni Tanggol si Senyor Pakundo kapag mabunyag na siya ang nagligpit kay Pablo. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!